Mamen, mamen, oh, ito naman ang version one ng tokwa't baboy ang gawin natin. Version one kasi ito yung pinaka-basic, paminsan kasi masarap din yung ganyan. Hindi yung malutong yung balat, kundi malambot yung laman, pati yung balat, mamen, yung pinakuluan lang. Tara, simulan natin to, men. So ayan nga, ang una kong ginawa, mamen, pinakuluan ko muna tong isang uh, slice ng panglitsong kawali. Yan, pinakuluan ko sa dahon ng laurel. Paminta, nilagyan ko rin, mamen, yung buo. At isang dakot ng asin, mamen. At wala kayong gagawin dyan, mamen, kundi pakukuluan at antayin lumambot hanggang maging fork tender. When I say fork tender, it means, oy wow, naging English, mamen. <laughs> Ayun, basta malambot na, natutusok na ng tinidor na hindi nyo nararamdaman yung taba. Ayan, tas sa panibagong pan, mamen, naglagay lang ako ng mantika. Kahit di pa mainit, mamen, since non-stick naman yan, hindi didikit yan. Lagay na natin yung tokwa, mamen. O, alam kong alam nyo na yan, kaya naman bibilisan ko na. O, pag naluto na yung tokwa, limasin nyo na. Kung gusto nyo, i-double fry nyo. Paano mag-double fry, mamen? Palamigin nyo muna, tapos ibalik nyo sa mantika na mas mainit, todo init, mga twenty seconds, mamen. O yan, goods na yan, kaya gagawin na natin yung secret sauce na hindi na secret kasi ituturo ko na sa inyo. Ayan, o, nilagay ko sa isang mangkok yung tokwa at yung baboy na pinakuluan. Ako, rapsa. At ngayon, nagdikdik ako ng bawang, pinisa ko lang, pinigat, pinukpok, pahala na kayo kung ano tawag nyo dyan. Siyempre, tinanggal ko yung balat, mamen, kasi hindi naman natin lulutuin yan, pang sausawan yan. At saka ko, hiniwa ng maliliit-liit. Yan, sarap yan pag sinakain kasama ng sarsa, tokwa at baboy, mamen. At yan, sibuyas, alam nyo na rin yan. Kaya naman, kung nanonood pa kayo dyan, baka pwede naman paki-comment, mamen, kung ano gusto nyo luto sa tokwa, mamen, o kaya sa baboy. O tokwa at baboy pala, para magawa natin sa susunod. Comment mo na rin kung saan ka nanonood, mamen, para malaman ko kung saan nakaabot tong video natin, di ba? Kasi nakakatuwa, mamen, pag nalalaman ko nakaabot na kung saan saan lupalop ng mundo. Eh, nilagyan ko rin yan ng siling green, dalawa lang, mamen, kasi si Miesmi ayaw naman kumain ng ano no, na maanghang. Yan, si Esme pala nung Mesmi. <laughs> Ayan, tapos sunod, isang siling labuyo lang para may onting kick, kung tawagin nila sipa. Ayan. Tas yung sarsa, gagawin ko na rin, mamen. Basic na basic lang to. Pero andito yung sikreto. O yan, ano yan? Sibuyas na mura. Nilagyan ko para paganda, pampasarap na rin. Ayan, nalagyan ko na po ng toyo. Hindi ko na bi... Ayan ako, gutom ni anak ko. Tas suka. Tas onting patis lang, mamen. Paminta, di mawawala. Onting lemon kasi wala akong kalamansi. At yan ang secret Sprite. At onting sugar na lang kasi may Sprite. At andyan si Insan, minekos-mekos na yan. Kaya naman, kung nandyan ka pa, mamen, baka pwedeng paki-like and share ng video habang minemekos-mekos ko to para naman makarating sa iba yung secret sauce natin. O paano, mamen? Titirahin ko muna to, baka tirahin pa ng iba. Rapsa! Man!
Wow! Mm. May kulang. Mm. Mm.